Maliban sa ang binhi ay mamatay at mabaon sa lupa, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kapag siya ay sumibol, magbubunga siya ng daan-daan, libo-libo at milyon-milyon at sasakupin niya ang buong mundo na kanyang kinabibilangan. Minsan talaga napakahirap unawain ang buhay. Kung kailan nasa rurok ka ng tagumpay, tsaka ka naman basta-basta na lang kukunin ng walang pasabi. Pero, maunawaan mo ba kung sasabihin sa'yong parte ito ng mga pagpapalang natatanggap mo? Napakahirap, di ba? Ngunit ganito talaga kumilos ang hiwaga ng buhay. Hindi mo maiintindihan at hanggang hinanakit ka na lang. Pero pagdating sa dulo, ipagpapasalamat mo pa rin dahil higit pa sa tagumpay ang ipinagkaloob sa'yo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong hindi lang kinilala sa kanyang larangan, kundi lahat na ata ng estado sa buhay. Artista, writer, producer, director, sundalo, doktor, at kung ano-ano pa. Pero higit sa lahat, isang ama na nagsilbing mabuting binhi sa kanyang mga anak na sumakop sa mundo ng pinilakan tabing. Sa oras na maaga siyang siningil ng kapalaran at sa sandaling hindi inaasahan ng lahat. Ang kwento ni Fernando Poe Sr. o yung tinaguriang Hari ng mga Hari sa loob at labas ng pelikulang Pilipino. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Fernando Poe E. Reyes ay nakilala rin sa mga palayaw na Brick at Nanding. Siya ay tubong San Carlos sa Pangasinan at isinilang noong ika-17 ng Nobyembre taong 1916. Siya ay anak ni Lorenzo Poe na isang Spanish businessman na nagtayo ng isang mining business sa Hilagang Luzon. At kalaunan ay nakilala at napangasawa si Marta Reyes na isang Pangasinense na kanyang naging ina. Ang batang si Nanding ay lumaki sa Maynila kung saan doon na rin siya nag-aral. Nakapagtapos siya ng elementarya sa Sampaloc Intermediate School at sa Araullo High School naman noong taong 1931.
Pagkatapos niya ng high school, pumasok siya sa University of the Philippines at nagtapos doon sa kursong Bachelor of Science in Chemistry noong taong 1935. At alam nyo bang noon pa lang ay naging controversial na ang pangalan ni Nanding o ni Fernando Poe Sr.? Dahil noong mga panahon din na yon, merong isang urban legend na kumalat na sinasabing si Fernando Poe Sr. daw ang naging modelo ni national artist Guillermo Tolentino nang gawin niya ang iconic UP statue na nakilala ng lahat bilang The Oblation. Naging paksa si Fernando Poe Sr. ng maraming mga debate tungkol sa bagay na ito, ngunit hindi naman direktang napatunayan na siya nga talaga yun. Pero ang mapasama ka sa mga pinag-uusapang pangalan ay isang napakalaking karangalan kanino man. Napakatiyagang tao din ni Fernando Poe dahil nagtatrabaho siya para sa sarili niya at iyon ay sa kabila ng kanyang pinagmulan na may kayang pamilya. Hindi niya inaasahan ang mga perang maaring manahin lang niya sa kanyang mga magulang. Sa halip, pinaghihirapan niya ito para sa sarili niyang buhay. Pagka-graduate niya sa UP taong 1936 hanggang 1937, nagtrabaho siya bilang chemist sa kumpanya ng Blue Star Products sa edad na 20 anyos lamang. Pero maliban sa trabaho niyang ito, nauna na siyang sumasideline sa mga pelikula noong mga panahong yun at napasama siya sa isang love story drama na pinamagatang Birheng Walang Dambana noong taong 1936. Dito siya unang napansin. Dahil ang 20 anyos na maskuladong pangangatawan, magandang tindig, at napakagandang lalaki at batang-bata na si Fernando Poe Sr. ay bagay na bagay para sa isang leading character sa pelikula. Sa kaparehong taon, 1936, sa tambalan nina Fernando Poe Sr. at Rosa del Rosario na siyang pinakasikat na aktres noong dekada 30, ginawa nila ang pelikulang Zamboanga na hango sa pakikipagsapalaran at buhay pag-ibig ng isang islander na nagmula pa sa Timog. Showcase ng pelikulang ito ang malaparaisong ganda ng Zamboanga at ang dalampasigan ng isla ng Sulu sa Mindanao. Ang pelikulang Zamboanga ay naging matagumpay hindi lang dito sa Pilipinas, kundi ito rin ang kauna-unahang pelikulang Pilipino na naipalabas sa iba't ibang panig ng mundo. Blockbuster hits ito noong buong taong 1937 at naipalabas sa halos lahat na ata ng bansa sa Europa, partikular na sa Espanya kung saan taga roon ang tatay niya at kalahi nila ang bida sa pelikula. Tumabo din ito ng husto sa mga bansang France at Finland.
Ganon din pagdating nito sa Amerika kung saan nabigyan pa ito ng ibang pamagat na Native Bride nang ipalabas ito sa Embassy Newsreel Theater at Times Square sa New York. Superstar kagad si Fernando Poe Sr. pagkatapos ng tagumpay ng pelikulang Zamboanga na siya ring tinaguriang ina ng lahat ng pelikula ng Philippine cinema. Hindi magkaumayaw ang lahat ng mga producers sa bansa sa pagkuha kay Fernando Poe at ang kanyang matamis na oo ay nakuha ng Exotic Films matapos sa kanila pumirma ng kontrata noong taong 1938. All around ang naging karakter ng matinee idol na si Fernando Poe Sr. mula sa drama, musical, hanggang sa aksyon, lahat ng ginawa niyang pelikula pawang mga box office hits. Ilan sa mga ito ang Giliw Ko sa romance, Datu Talim at Bayani ng Buhay sa aksyon at drama na genre. Pero sa kabila ng kasikatang ito, alam ni Fernando Poe Sr. na ang pagiging artista ay hindi pang matagalang propesyon. Maliban sa kanyang pagiging chemist at tinitingalang matinee idol, hindi siya nagpabulag sa sobrang kasikatan at sa halip ay muli siya nag-aral sa Philippine Dental College at kumuha ng degree sa Dental Medicine noong taong 1942. Pero bago pa man siya makapagtapos sa pag-aaral, taong 1939, sinilang na ang sumunod na hari ng pelikulang Pilipino, si Ronald Allan Poe o yung mas nakilala natin bilang si Fernando Poe Jr. o si FPJ. Na mga panahong ito, si Fernando Poe Sr. ay 23 anyos pa lamang at siya ay isang sikat na aktor, chemist, estudyante, mabuting asawa at tatay sa kanyang mga anak na noong mga panahong yun ay pandalawa na si FPJ sa kanyang mga supling. Kinaya niya lahat ang obligasyong ito sa kabila ng kanyang kabataan at hindi umasa sa kanyang mga magulang lalo na sa tulong na pinansyal. Taong 1939 pa rin, ginawa naman niya ang mga pelikulang Punit na Bandila, Leron Leron Sinta, Biyak na Bato, Alaalang Banal, Dilim at Liwanag, at Dalagang Pilipina. Itinanghal na si Fernando Poe Sr. bilang King of Philippine Movies sa edad na 24 anyos lamang. Ito ay sa dahilang walang pelikula ang hindi sumisikat kapag siya na ang bida. Sa kaparehong taon din na to, tsaka pa lang sila ikinasal ng kanyang kasintahan, ang napakagandang kapampangan na si Elizabeth Gatbonton Kelly, na bunga naman ng kanyang Pilipinang ina mula sa Lubao sa Pampanga at ng kanyang Irish-American na ama.
Siya ay kaklase ni Fernando Poe Sr. sa UP habang nag-aaral ng chemistry. Kaya't ang mestisong itsura ni FPJ ay mula sa pinagsama-samang lahi ng Pilipina, Espanyol, Irish at Amerikano. Nakilala din si Fernando Poe Sr. bilang isang mahigpit at estriktong tatay kina FPJ. Dahil noong mga panahong iyon, pinursige niya sa pag-aaral ang batang si FPJ at ang grado niya ay hindi dapat bababa ng 87%. Taong 1941, muling gumawa ng isang blockbuster hits na pelikula si Fernando Poe Sr. at ito ay ang pelikulang Palaris, na kung saan ang karakter niya ay isang bayaning Pilipino na nakipaglaban sa kagubatan ng Pilipinas laban sa mga mananakop na Espanyol. Ito ang pinakabantog sa kanyang mga naging pelikula na lalo pang nagpaningning sa kanyang pangalan sa pinilakang tabing. Pero kasabay nito, ito rin yung mga panahong pumutok ang digmaan sa bansa. Si Fernando Poe Sr. ay reserve officer na din noong mga panahong yun at ginawa siyang aktibo sa serbisyo na may ranggong First Lieutenant. Mula sa pagiging sikat na aktor, tinalikuran niya ang lahat at tumugon siya sa panawagan ng kanyang bayan. Naging bahagi siya ng 59th Probationary Brigade na pinamumunuan naman ni General Simeon de Jesus. Naging platoon leader siya at pinangunahan ang Combat Team Regiment na nakipagbakbakan sa mga Hapon. Napadestino siya sa Bataan na kung saan doon ang naging sentro ng labanan pagkatapos bumagsak ang Maynila. Naging magiting na sundalo si First Lieutenant Fernando Poe Sr. kung saan binigyan siya ng pagkilala matapos ang kanyang kabayanihan nang iligtas niya ang mga tao mula sa kanilang mga bahay na nasusunog matapos bombahin ng mga sundalong Hapon. Pinangunahan niya ang paglilikas ng buong nayon habang bitbit ang mga bata at sugatan patungo sa isang ligtas na lugar. Hindi niya din iniwan ang kanyang mga kasamahan hanggang sa huling sandali at nanatili siya sa kanilang posisyon sa gitna ng madugong bakbakan hanggang sa bumagsak ang Bataan noong ika-9 ng Abril taong 1942. Hindi siya tumakas gaya ng ginawa ng maraming sundalo at gerilya at sa halip ay hinarap ang kalaban sa kabila ng pagkatalo. Buong tapang niyang nilabanan ang hamon ng malupit na death march at pinilit mabuhay sa malayong pagmamartsang ito patungo sa kamatayan. Naging survivor siya ng death march hanggang makarating sila sa kanilang naging prison camp.
Makalipas ang ilang panahon sa loob ng kulungan, pinanigan siya ng konting swerte dahil sa kabila ng libo-libo nilang bihag, tila ba nangibabaw siya sa lahat matapos siyang makilala ng mga opisyal ng Hapon bilang isang sikat na aktor sa Pilipinas noong mga panahong yun. At karamihan sa kanila ay naging tagahanga pa pala ni Fernando Poe Sr. dahil napapanood ng mga ito ang kanyang mga pelikula bago pa man ang digmaan. Ito ang naging daan para sa kanyang kalayaan dahil pinakawalan siya ng mga Hapon at hinayaang ipagpatuloy ang kanyang propesyon bilang aktor sa buong panahon ng mga mananakop. Ngunit naging mahigpit ang mga Hapon sa pagsala sa mga pelikulang kanilang ipinapalabas dahil iniiwasan nilang maging gamit itong propaganda laban sa kanila. Alam ni Fernando Poe Sr. ang mga ito, kaya't nag-focus na lang siya sa mga stage play kung saan hindi na nila kinakailangang i-record pa ang palabas at nang walang i-review ang mga Hapon. Sa ganitong paraan, hindi siya pinaghihinalaan ng mga kalaban at dahil sa matinding pag-ibig niya sa bayan, ito na rin ang kanyang ginawang pampront laban sa mga Hapon upang makapagtanghal siya saang lugar man niya naisin. Palihim siyang sumapi sa mga gerilya sa Panay Island na pinamumunuan naman noon ni Colonel Macario Peralta at ginawa siyang undercover at intelligence officer dahil noong mga panahong yun ay siya lang ang malayang nagkakaroon ng akses sa mga kritikal na lugar dahil nga nagagamit niya ang kanyang pagiging aktor upang hindi siya paghinalaan ng mga kalaban. Isa ito sa naging susi sa matagumpay na pagbawi sa Pilipinas sa kamay ng mga mananakop. Na-promote pa siya sa ranggong Captain Fernando Poe Sr. at kinilala ang kanyang kabayanihan hanggang sa pagtatapos ng digmaan. Taong 1946, pagkatapos ng digmaan, ipinagpatuloy niya ang kanyang propesyon at itinatag niya ang Palaris Films na hango sa kanyang pinasikat na pelikula bago ang digmaan. Layon nito na bigyan ng kabuhayan at tulungang ibangon ang bayan mula sa lugmok na kalagayan. Marami siyang nabigyan ng trabaho at isa sa kanila ay si Berting Labra na naging malapit na kaibigan pa ng kanyang anak na si FPJ. Dito ginawa nila ang mga pelikulang Dugo ng Bayan na may subtitle na I Remember Bataan na kumita ng husto at nakatulong sa mga taong nabigyan niya ng trabaho. Nasundan pa ito ng mga pelikulang Awit ni Palaris, Hanggang Pier, at Intramuros, The Rage of the City na pawang mga hango sa mga tunay na kaganapan noong panahon ng mga Hapon.
Sa patuloy na pagbulusok ng kanyang karera, nagdagdag pa siya ng produksyon para sa mas marami pang mga tao na mabigyan niya ng kabuhayan. Dito naman isinilang ang Fernando Poe Productions Incorporated na kung saan nagtayo pa siya ng isang state-of-the-art studio at inorder pa niya sa Amerika ang mga modernong kasangkapan na ginagamit sa paggawa ng pelikula. Siya na rin ang naging director, producer, writer, at artistang gumaganap sa mga pelikulang ito. Lalo siyang hinangaan ng lahat dahil hindi lang sa pagiging magaling na aktor, kundi naging inspirasyon pa siya sa lahat dahil sa kanyang mga pagkakawang gawa. Ngunit dumating sa kanyang buhay ang pinakamatinding pagsubok noong ika-14 ng Setyembre taong 1949. Dakong alas 7:30 ng gabi, habang kumakain ng kanyang mag-anak, nagkaroon ng sunog na nagmula sa kwarto kung saan naruroon ang kopya ng mga pelikulang nagawa ni Fernando Poe. Mga films at mga gamit sa paggawa ng pelikula ay kasamang natupok. Mabilis na lumaki ang sunog at nagkaroon pa ng pagsabog at nilamon ang buong bahay nila. Nagbunga ito ng muntikan ng pagkamatay ng kanyang noon ay 3 gulang na anak na si Genevieve at 10 taong gulang pa lang noon si FPJ na siya pa mismo ang nagkwento kung papaano lumipad ng halos 20 metro ang vault na kinalalagyan ng mga films ng pelikula matapos nitong sumabog. Sobrang dinamdam ito ni Fernando Poe Sr. at itinuring niyang mas malaki pang trahedya na dumating sa kanilang buhay kaysa sa noong panahon ng digmaan. Dahil bukod sa kanyang mga pinaghirapang naipundar, ang pinaka nakakapanghinayang sa lahat ay ang mga kopya ng pelikulang nakasamang naabo ng kanilang bahay na siya namang dahilan kung bakit kokonti na lang ang mga naiwan at limitado na lang ang mga pelikulang napapanood ng mga tao. Dahil kung hindi nangyari yun, ay di sana nasasaksihan nating lahat hanggang sa ngayon ang mga tunay na kayamanan ng pelikulang Pilipino, ang mas marami pang pelikula ng tunay na hari, na talaga namang pinanghihinayangan ng lahat. Taong 1951, 2 taon pagkatapos ng trahedya, itinatag naman muli ni Fernando Poe Sr. ang Royal Films. Dito naman niya pinasikat ang kauna-unahang comic superhero na pinasikat ni Mars Ravelo. Ang pelikula ay may pamagat na Darna, na pinagbidahan ni Rosa del Rosario bilang kauna-unahang karakter ni Darna sa pelikula. Ito rin ang kauna-unahang pelikula na ginamitan ng visual effects, mga flying scenes, magical transformation, gaya ng pagpapalit anyo ni Narda patungong Darna, at ang paggamit nila ng tunay na ahas bilang buhok ni Valentina na mortal na kaaway ni Darna.
Ito naman ang nagpasimula sa ebolusyon ng pelikulang Pilipino. Dahil sa tagumpay na ito, nagkaroon pa ng maraming bersyon ang pelikulang Darna sa paglipas ng panahon, ngunit walang tatalo sa orihinal at classic na Darna noong taong 1951, kung saan blockbuster din ito sa mga bansang Thailand at Indonesia na naging box office record pa sa kani-kanilang mga bansa noong mga panahong yun. Ika-21 ng Oktubre sa kaparehong taon 1951, habang ginagawa ni Fernando Poe Sr. ang pelikulang Basag na Manika, siya ay nagtungo sa family clinic nila sa Sampaloc sa Maynila dahil sa kanyang iniindang matinding pananakit ng hita na ilang araw na niyang nararamdaman ngunit nagwawalang bahala pero lalong sumasakit sa pagdaan ng mga araw hanggang sa hindi na nga niya makayanang tiisin. Umabot sa 8 doktor at espesyalista ang tumingin sa kanya at binigyan siya ng medikasyon. Pero nang sumunod na araw, nakaramdam na din siya ng paninikip ng dibdib at nahihirapang huminga at pananakit ng kalamnan sa leeg. Pare-pareho ang naging findings ng 8 doktor at sa pagkakataong ito, ang asawa ni Fernando Poe Sr. ay kinausap na ng masinsinan ni Dr. Eliodoro Congo na kanilang kaibigan at siyang may-ari ng klinik ng pamilya nila. Dito itinanong ng doktor kung nagkaroon ba ng kontak sa aso ang asawa niyang si Fernando Poe Sr. At dito inamin ng kanyang asawa na noong Agosto, 2 buwan na ang nakakaraan, kinagat daw ng tuta ang kanyang asawa ngunit hindi nagpaturok ng anti-rabies. Ngunit kalaunan, nang sikat na ang aktor na si FPJ, siya na mismo ang nagsabi ng katotohanan na ang kanyang tatay daw ay nagkaroon ng sugat at ipinahimod sa tuta dahil sa paniniwalang mas mabilis itong gagaling sa paraang iyon. Nakakatawang isipin na ang tinaguriang pinakamatikas na aktor noong mga panahong yun at nabansagang hari ng pelikulang Pilipino at isang magiting na sundalo ng digmaan ay babagsak lang pala sa kamay ng isang tuta. Nang sumunod na umaga, lumala na ng lumala ang kalagayan ni Fernando Poe Sr. hanggang sa dumating sa puntong huli na ang lahat at di na nila ito kayang isalba pa. Infected na siya ng rabies at sobrang lubha na ng impeksyon. Bago pa man maghating gabi ng ika-23 ng Oktubre taong 1951, si Fernando Poe Sr. ay tuluyan ng binawian ng buhay. Siya ay pumanaw sa edad na 35 taong gulang pa lamang. Na noong mga panahong yun, ay ginagawa na rin pala niya ang isang dokumentaryo ng mga Pilipinong sundalo na nakipaglaban sa Korean War sa pakiusap na rin sa kanya ni Defense Secretary Ramon Magsaysay.
Maliban sa kanyang asawa, naulila ni Fernando Poe Sr. ang kanyang mga batang 6 na anak na sina Elizabeth, 13 anyos, si FPJ, 11 anyos, si Andy, 9 anyos, si Genevieve, 7 anyos, si Frederick, 4 anyos, at si Evangeline na isang taong gulang pa lamang. Pero siyempre kabilang dito ang libo-libong mga tagahanga, mga kaibigan, mga kapatid sa larangan, at ang mga taong natulungan niya sa lahat ng antas ng buhay. Di magkaumayaw sa siksikan ang mga tao nang dalhin ang kanyang labi para misahan sa simbahan ng Quiapo sa Maynila. Kung saan naman, nagkabalyahan pa at nagkagitgitan sa dami ng gustong makita sa huling pagkakataon ang labi ng kanilang idolo. Kulang-kulang 1 milyong katao ang lumahok sa pagmamartsa patungo sa kanyang huling hantungan sa North Cemetery. Bukod pa sa higit 300,000 nag-aabang doon sa sementeryo at lahat sila ay tiniis ang matinding sikat ng araw at siksikan, makapagbigay pugay lang sa tinaguriang hari ng mga hari sa loob at labas ng pelikulang Pilipino. Ang paghahatid sa huling hantungan na ito ang tinanghal na pinakamaraming pagtitipon ng mga tao na naitala noong mga panahong yun at naungusan pa niya ng milya-milya kung ikukumpara sa funeral service ni President Roxas noong taong 1947, kung sa paramihan lang ng tao ang pag-uusapan. Samantalang ang di napapanahong pagkawala ng batang hari ay naging malaking dagok sa lahat ng nagmamahal sa kanya. Ngunit sinong mag-aakalang ang pagkakabaon ng isang mabuting binhi ay siya namang magiging pagsibol ng isa pang tunay na hari. Ang kanyang maagang pakikipagsapalaran at sakripisyo sa pamilya dahil sa pagkawala ng kanyang ama sa ating susunod na kwento. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!